So ito mga ka-birdie. So yan, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ito nga. Yan, ito na yung mga ibon natin mga ka-birdie. Pinagpapahinga ko lang. So nandito na tayo sa release point. Yan. So dito tayo lagi nagtutos. And balikan ko kayo mga ka-birdie pagka pakawalan ko na itong mga to. So ayun mga ka-birdie, time check six oh one. So ito mga ka-birdie, pwede na natin pakawalan yung mga ibon natin. So pinagpahinga lang natin. So okay na yan kahit two minutes. Hindi nang, di naman gasya, hindi naman gasyadong malayo yung pagtutosan natin. So mas maano to, mas ma baga konting kembot to sa nakaraang toss natin na medyo nagtagal itong si Thunder. Ayan, so release tayo mga ka-birdie. Yun. Yan mga ka-birdie. Nag-routing na yung mga ibon natin. So hindi na kasama yung kasama natin si Arvin, yung kasama natin nagpasukat sa B B C. So skip muna daw siya dahil wala siyang training box. Tayo kailangan natin magtuloy-tuloy magtos. So one week na tayo nagtutos nito mga ka-birdie. Halos magwa one week na pala. Yan. So araw-araw yung toss natin. Kaya sana makaabol tayo talaga. So ito mga ka-birdie, mukhang watak-watak na. Yun. Meron pang isa. Yan o. Hindi ko alam kung kanino tong isa na to. Yan. So pero yun yun sa atin. Yan. Paunahan kung sinong unang ma-, ma-, ano, makakarating. So yun mga ka-birdie, balikan ko kayo pag na nasa bahay na ako. So ito mga ka-birdie, kararating lang natin. So time check tayo. Yan, six thirteen. So madali lang tayo nakauwi. Tingnan natin yung loft natin. So kunin natin muna yung training box. Kuhanin na natin tong pang ano natin na damit. Pangkuskus ng upuan. So tara, puntahan natin. Hindi ko alam kung nakauwi na sila eh. Di ako sure. Yan. Pero kung di ako nagkakamali, is halos nasa parte na ng ano yun. Papuntang bahala nito, Bekuran. So di ko alam yung lugar na yon. Pero check natin yung mga ibon natin kung meron ng nasa loob. Ah, ito yung mga breeder natin. Minsan dito may nauuna eh. Ayan. So kompleto pa yung mga Y B. Wala pa yung mga ibon natin. So kalbo pa rin hanggang ngayon kung nakikita nyo. Ayan o, kalbo pa rin. So ayan mga ka-birdie, balikan ko kayo pag nakita ko na sa area. Mga ka-birdie, meron na tayong ibon. May dumidipa na dito eh. Palagay ko si Maro to. Pula. Pula si Maro to.
Yun, dumidi pa oh. Yun oh. Si Maru to. Dumidi pa eh. Yun, first bird, Maru. Yun, bumaba na. First bird, mga ka-birdie. Maru. Siya pa rin yung nangunguna. Unang dropper natin ngayon. Maru. So, iba din to. Iba. So, mukhang maasahan din natin talaga to. Yan oh. Nandito na siya. So, hintayin natin yung kasunod. Mga ka-birdie, second bird, di ko naabutan. Yan oh, Thunder. Nako, kumuha lang ako ng tubig oh. Para painumin yung mga kalapati natin. Dumating na si Thunder. Yan na nga siya oh. Ayan mga ka-birdie. Kita ba? Papasukin din din natin. So ito mga ka-birdie, nag-aabang na tayo. So kung nakaraan is nahuli is si Thunder. Ngayon naman si Maru. Ay, si Maru. Si Brusco mga ka-birdie yung wala pa. So undefeated pa rin hanggang ngayon sa nangunguna pagkalas sa tos o pagdating sa tos. Si Maru. Yan. So wala pa rin si Brusco hanggang ngayon. So mukhang nahirapan si Brusco dun ah. Hintayin natin pa rin siya mga ka-birdie bago ako umalis. Ngayon, pagka hindi ko na nahintay, mamaya-maya pagdating ko ng gabi, dun nyo na makikita yung kalapati natin.